Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbibigay tayo ng ating topic ngayon mga kasawi. Ano ang tatlong nagpapabigat sa isang tao mga kasawi? Ang una syempre mga kasawi ay problema sa pamilya. Ito ang nagpapabagabag sa kanyang kalooban at nagpapabigat sa kanya kasi hindi siya makapagdesisyon kung ano ba ang kanyang gagawin. Kasi hindi nakakapag-isip ng tama ang isang tao kapag once na tayo ay nagkakaroon ng problema sa pamilya. Lalo kapag ka, kunwari, involved sa magulang, involved sa kapatid, talagang halos hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Minsan may mga tao na natutuliro sila kasi hindi nila alam kung paano i-handle ang ganitong sitwasyon mga kasawi kapag pamilya na ang pinag-uusapan. Ayan yung ating una mga kasawi. Ang pangalawa mga kasawi is problema sa pera. Kadalasan lahat ng tao, eto yung nagiging problema mga kasawi. Lalo kapag ka nagkakaroon ng sakit ang isang tao sa ating mahal sa buhay. Alam nyo ba, minsan hindi natin alam kung saan tayo kukuha ng pera. Hindi natin alam kung ano yung gagawin natin. Kasi nga, syempre, eto yung number one talaga na minsan manghihina ka na lang kasi wala ka ng dap. Hindi mo na alam kung ano pa yung gagawin mo, saan ka ba pupunta, ano ang gagawin mo para mapabuha, para mapahaba mo pa yung buhay ng pamilya mo. Kadalasan ang nagiging problema ng isang tao, 'di ba? Sabi nga nila, ang pera ay ito yung number one na power ngayon kasi kapag ka wala kang pera, hindi ka nagiging masaya. Pero pag may pera ka, nagiging masaya. Kumbaga, ang pera ay joy na ito na pina- kapag ka may pera ang isang tao ay nagiging masaya sila talaga mga kasawi. Aminin natin sa hindi, ito talaga yung nagiging realidad ng buhay natin ngayon. Kapag ka may pera ka, nagiging masaya ang isang tao. Kapag walang pera, malungkot ang isang tao. Lalo kapag kakailangan-kailangan mo ng pera tapos wala ka mapagkukunan, hindi mo na alam kung ano ang gagawin mo sa buhay para lang maresolusyonan mo ang mga problema mo sa buhay mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo mga kasawi is problema sa asawa. Siyempre, lalo kapag ka, ayan, nagkakaproblema kayo mag-asawa, hindi mo alam bakit palagi araw-araw kayo nag-aaway. So, hindi mo nariresolba yung gulo ninyo mga kasawi. Diba ang nagiging ano, ay ito yung number one na nakapagpapabigat sa kalooban natin. Siyempre, diba, masarap sa pakiramdam na kapag bati kayo ng asawa mo, nakakakilos ka, nakakapag-isip ka ng maayos. Pero kapag ka hindi kayo magkaayos ng asawa nyo, diba, aminin natin sa hindi mga kasawi, yung puso natin, grabe yung kalabog, ayan, grabe yung sobrang bigat, gusto mong sumigaw, gusto mong ilabas, pero wala kang magawa kasi nga nagkakagulo kayo ng mag-asawa mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Laging tatandaan, Lahat ng tao is normalized lang ito na ating pinagdadaanan. Pero syempre, depende na lang sa tao kung paano natin ito i-handle ang mga ganitong sitwasyon. Pero kapag ka once na kayo ay sobrang bigat na nararamdaman ninyo, hindi nyo nare-resolve, parang feeling nyo is wakas na para sa inyo, mas maganda na ipagkaloob nyo ito kay Lord kasi siya lang yung nakakaalam, siya lang din ang nagbigay nito sa atin kasi sabi nga nila ay hindi ito ibibigay sa atin kung hindi natin kaya. So binigay ito sa atin dahil alam ni Lord na talagang kaya natin itong marisolbahan. So sa kanya mo ipaubaya, kausapin mo ng mataimtim, magdasal ka, magtiwala ka kasi lahat ng yan ay masusolusyonan mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.